Ah, yan mga idol, ah, tapos natin kanina mga idol, ah, buksan. Ay, ah, yan ang aming pangarga. Ang aming pangarga mga idol. Yung mga malalaking aircon yan mga idol, yung pang uh, mall. Yung uh, ginagawang uh, mga aircon sa S M. Ah, ito yung uh, silang gumagawa ng uh, ano mga idol, mga aircon sa uh, S M. Lahat ng S M sila ang gumagawa. Kaya yan ang pangarga namin mga idol. Oh. Inihila lang ng forklift yan. Ayan oh. Ayan mga idol, uh, hinihila ng isang forklift. Ayan, uh, bubuhatin ng isang forklift. Ah, diba, galing. Ah, galing mga idol. Ah, diba mga idol, galing. Yan ang aming pangarga mga idol. Ah, ayan, ah, pinakita ko lang sa inyo mga idol. Ah, tatlong piraso lang yan mga idol, tatlong piraso. Yan, ah, yan lang mga idol. Maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Ah, bye-bye mga idol.